Yan mga kapinya, oh. Labasan na sila. Ito yung nilagyan ko ng lason nung nakaraan. Oh, 'di ba sila eh hindi pa nagtataas na ganyan. Oh, yan oh. Kita nyo na ang bunga, no. Gaganda, oh. Hmm. Tuwa na. Buti nakapaglagay kagad tayo ng lason. Lason sa daga. Ayan. Ito ang sinasabi ko sa inyo, kaya hindi natin pwede tanggalin yung mga damong yan. Hindi pa natin pwede pasukin at linisan. Ito po ang sinasabi ko sa inyo, yung bulaklak. Yan. Itong bulaklak. Oh. Dapat ho, lahat ito'y matanggal bago natin siya pasukan ng linis. Yung iba, napapansin nyo, bibigya pa nalabas ang bulaklak. Yung iba, wala pa. Yan yung mga nahuhuling lumabas. Yung iba, wala pa rin. Ito po sinasabi ko sa inyo na dapat talaga mapalabas natin lahat ng bunga para sila ay sabay-sabay. Pag harvest, <clears throat> isang pasok lang ng linis. Kasi pag yan eh, halos kalahati lang ang hindi lumabas at lumabas yung kalahati, ganito ang mangyayari dyan. Ayan, walang laman. Ito pa, oh. Ito ang tinatawag na sablay, na talbog. Hindi siya bumunga, pero yung iba nalabas pa. Ito. Kusa pa siyang lumalabas yan, parang buntis pa siya. May pag-asa pa siyang lumabas. Pero pag ganito ng kataas, nakawala na to. Oh. Yan yung iba, oh, naglalabasan pa. Kaya nga sabi ko sa inyo, madodoblihan tayo ng gastos pag hindi natin mapalabas silang lahat. Kasi may nahuhuli. Yan. Lalabas pa ang bunga nito. Ito, ang nalabas pa. Nahuhuli kasi to. Yung mga hindi bumungang yan. Pero yung iba nalabas pa rin. Yan, oh, lumalabas pa naman siya. Mag-aantay pa tayo mga dalawang linggo. Doon natin makikita kung talagang kung gaano karami yung hindi lalabas sa bunga. Ang kagandahan nito, nakapag-apply na kaagad tayo ng lason sa mabait. O, napapansin nyo, wala pa siyang damage. Pero kung hindi tayo nakapaglagay, uukabin na po siya ng daga niyan. Oh, maganda, oh.
Ayos. Pakakalasin lang po natin yung bulaklak. Itong bulaklak na to. Ito, ayan. Yung kanyang bulaklak na yan, pag dumating sa dulo, tapos natanggal, saka natin po siya palilinisan. Yan, ganda ng saging. Maganda naman, nalabas naman sila. Yan oh, may laywan pa oh. Yan mga kapinya. Tama po to ng October. Sana naman maganda ang presyo at para maganda ang kitain. Papansin nyo oh, ang sukal sa gitna, sa tabihan. Malilinisan natin siya pag naubos na yung mga bulaklak na yan. Yan. Lalabas pa naman siya. Yan mga kapinya oh. Yan ang sinasabi ko, pag tayo naghulog ng gamot, dapat tapangan na natin. Huwag na tayo maghinayang sa ilalagay natin at gagastos kasi magiging doble ang ating trabaho pag hindi natin sila napalabas ang bunga lahat. Ang mangyayari ho, may unang mahihinog, yung iba pabubungahin ulit. Siyempre, kung halimbawang yung iba hindi bumunga, bibili pa ulit tayo ng gamot para laglagan ulit natin sila. Ang masakit po noon, talo na tayo sa panahon. Kasi ang pinya, bago natin maharvest yan, ay anim na buwan. Kakain ulit tayo ng anim na, anim na buwan sa paghuhulog uli ng gamot. Magagastusan na naman ho tayo sa linis, palinis nito. Kaya lalong nalaki uli ang puhunan. Yan, dyan po. Lalong lumalaki ang kapital. Kaya kung kaya nating hulugan na dagdagan na natin yung gamot natin pampabunga, ay gawin na natin at para kung sasablay man ay kakaunti. Hindi na tayo malalakihan ng gastos. Ito, oh. Yan, malaki to. Yan, bago pa lang siya nalabas. Ito yung sinasabi kong huling lumalabas na bunga. <clears throat> Hindi siya sabay-sabay.
Pero kitang-kita ko naman at kita nyo naman, iilan naman yung hindi pa masyadong lumalabas. Lamang na yung may bunga dito mga kapinya. Ibig sabihin, lilinisan na lang natin uli ito ng isa pa. Okay na to. Antay-antay na lang hanggang October. Bisibisita na lang po tayo. Gaganda na. Lalong gaganda yan pag nalinisan natin siya. Pag natanggal natin yung mga damo niya. Kasi sila ay maka, parang makakahinga na ng ayos. Yan. Dire-diretso ang bunga. Napakasarap na nito sa pakiramdam. Yan ang sinasabi ko mga kapinya. Yung mga may pinyahan dyan. Ayan, nakikita nyo naman yung diskarte namin. Pero hindi namin sinasabing gayanin nyo kami. Ito lang yung aming pamamaraan kung paano kami magpabunga at maglason sa mabait. Kasi ang iniisip namin para hindi kami ma-reject ng marami. Sayang din po kasi ang marireject. Kaya wag na tayo manghinayang sa one eighty isang kilong pakain sa pusa, yung cat food, yun po aming ginagamit. Kaya yung hindi pa nakakatesting, itry nyo lang. Try nyo lang kasi wala namang mawawala eh. Gaganda. Lamang na may bunga mga kapinya. I-schedule ko to ng mga isang linggo pa, tanggal ang bulaklak niya. Yung unang labas, pero yung mga nahuhuli, mga isang linggo pa rin, mga two, two weeks bago to linisan. Sige, kaya pa to. Puro dulo lang naman ang damo. Ito lang naman ang damo. Hanggat maaari, dapat dito pinapasok sa gitna eh. Kaya naman sundutan to sa dulo lang. Yan, mga kapinya, oh. Oh, ito yung mga huling nalabas, oh. Tingnan nyo. Yan, lumalabas pa rin talaga. Ito wala pa, oh, pero lalabas siya. Ito mataas ng talbos, pero hindi pa rin natin masabi kung lalabas siya o hindi. Katulad po nito, oh. Kalaki na niya pero may laman na.
May pag-asa pang lumabas yung mga nataas yung talbos. Antayin natin siya ng mga two weeks pa para bago natin siya pasukin ng gamas. Gaganda na po mga kapinya. Hmm? Sa ganitong size ng bunga niya, hindi na tayo matatalo sa sa size, sa tinuran, kasi magaganda ang ibubunga niya.